Sa gitna ng gubat, noong dekada twenty eighty, may isang baryo sa gilid ng bundok na tinatawag na San Roque. Dito nakatira si Lino, isang batang lalaki na mahilig maglakad-lakad kahit dis oras ng gabi. Madalas siyang sa gubat nagpupunta, kahit na binabalaan siya ng kanyang lola. Huwag kang maglalakad kapag bilog ang buwan, at lalong huwag mong tatawagan ang mga nilalang na hindi mo nakikita. Isang gabi, habang bilog ang buwan at malamig ang hangin, nakarinig si Lino ng isang kakaibang huni mula sa gubat. Para bang mga iyak at bulungan. Sa kabila ng takot, sinundan niya ito, at doon nagsimula ang kanyang bangungot. Pagdating niya sa gitna ng gubat, nakita niya ang isang higanteng puno ng balete. Sa tabi nito, may umuusbong na makapal na usok, at may mga matang nagliliwanag mula sa dilim. Una niyang nakita ang isang kapre, dambuhala, may pulang mata, at may malaking tabako na nag-aapoy kahit walang apoy. Nakaupo ito sa sanga at nakatitig sa kanya. Paglingon niya sa likod, may isang tikbalang, kalahating kabayo at kalahating tao, na nakangisi at tila pinaglalaruan siya. Sinimulan siyang paikot-ikotin sa iisang lugar kahit saan siya tumakbo. Napaatras si Lino at nadulas. Pagbagsak niya sa lupa, may naramdaman siyang parang mga maliliit na kamay na humihila sa paa niya, mga duwende, maliliit at may itim, na may mababangis na mata. Doon niya naalala ang sabi ng lola niya, kapag naiinis sa'yo ang mga duwende, ikaw ay magkakasakit o mawawala. Sinubukan niyang magdasal, ngunit may biglang humuni mula sa itaas. Isang nilalang ang lumipad mula sa likod ng puno, isang manananggal, lumilipad at naghahanap ng bangkay para kainin ang puso. Nakita ni Lino ang kalahating katawan nito na naiwan sa lupa, at ang pakpak nito'y parang balat ng paniki. Habang umiiyak siya sa takot, may babaeng lumapit, matanda, kuba, at may mahahabang kuko.
Isa itong mangkukulam, na may dalang itim na manika at aspile. Sa tabi ng mangkukulam, may isa pang babae na may bote ng mga insekto, isang mambabarang, na tila pinapakain ng buhay na ipis at bubuyog ang isang tao sa bote. Sabay-sabay silang lumapit kay Lino, at bumulong ang kapre. Bakit mo kami ginising? Hindi ka na makakauwi. Kabanata dalawa, Ang Sumpa ng Buwan. Pagkalipas ng ilang linggo, hindi pa rin mapakali si Lino. Kahit anong gawin niya, lagi siyang nagigising sa kalagitnaan ng gabi. May mga galos na hindi niya alam kung saan nanggaling. Sa salamin, minsan ay may nakikita siyang mga aninong nakatayo sa dilim, nakangisi, naghihintay. Isang gabi, tinawag siya ng mga bulong. Hindi niya maintindihan, ngunit parang may nag-uutos. Bumalik ka, sa gitna ng gubat. Hindi niya alam kung bakit, pero parang may humihila sa kanya. At habang lumalapit siya muli sa balete, napansin niyang nag-iiba ang hangin, malamig, mabigat, at may amoy na bulok. Sa ilalim ng buwan, nakita niya ang mga nilalang na naghihintay. Ngayon ay mas marami na sila. Mas malalaki ang mga tikbalang, mas mabagsik ang mga kapre, at ang mga manananggal ay paikot-ikot sa itaas. Lumingon siya at nakita ang mangkukulam at mambabarang, sabay-sabay na nagsindi ng kandila at tinusok ang manika na kahawig niya. Bigla siyang nakaramdam ng matinding sakit sa dibdib at nahulog sa lupa. Pagmulat niya, nasa loob na siya ng balete, nakatali sa mga ugat nito. At sa harap niya, isang nilalang na hindi niya kilala ang lumitaw. Isang matandang babae, may mahabang buhok at mata na parang apoy. Siya raw ang reyna ng mga nilalang. Tinawag ka namin, Lino. Hindi para paglaruan, kundi para paglingkuran. Mula ngayon, ikaw na ang tagapamagitan namin sa mundo ng tao. Sa bawat bilog na buwan, magdadala ka ng handog, o ikaw ang aming kakainan.
Pagkatapos noon, biglang nagdilim ang lahat. Pag-aisang niya, nasa kwarto na siya, parang walang nangyari. Pero sa dibdib niya, nakaukit ang hugis buwan na parang paso. At sa bawat gabi ng bilog na buwan, may kumakatok sa bintana niya. Napasigaw si Lino at nawala ng malay. Kinabukasan, natagpuan siyang walang malay sa gitna ng gubat, puno ng sugat, at may mga galos na parang kagat ng hayop. Simula noon, hindi na siya muling bumalik sa gubat. Ngunit gabi-gabi, kahit nasa bahay siya, naririnig pa rin niya ang bulungan ng mga nilalang, at minsan, sa salamin, nakikita niya silang nakatayo sa likod niya. At sabi nila, kapag napili ka na ng mga nilalang, hindi ka na nila titigilan.